So maayong hapon mga parekoy, ah, karon mga parekoy, natay gi down nga transmission sa Porter two Hyundai. Nang mahitabo ang makina niya D four B H. Ang nahitabo mga parekoy. So maayong hapon mga parekoy, ah, karon mga parekoy, natay gi down nga transmission sa Porter two Hyundai. Nang mahitabo ang makina niya D four B H. Ang nahitabo mga parekoy, naguba ang iyang transmission. Kini nga transmission o kini. Kini. So ang atong buhaton niya mga parekoy, ato siyang pulihan og bag-o mga parekoy kani. Surplus gyapon mga parekoy. Ang transmission nga atong ipuli niya mga parekoy kani. Kani siya nga transmission D four B X. Ang atong buhaton niya mga parekoy, improvise nato. Okay, kini mga parekoy ha. Kini mga parekoy ang transmission sa Starex. Ang buhaton nato, kuha na to yung sampot katong dani mga parekoy, oh. Yung yung cover dani. Ato siyang ibalhin dito sa isa ka transmission, improvise nato. Tapos ang kaning iyang kini iyang shafting ato ni siya atong putlan katong dito na katong sa D four B X atong putlan ato improvisation ba. Ilis dayon ta og flywheel. Ilisan nato siya og flywheel mga parekoy kadto kailangan naman tog flywheel gamay man sa tog krang clutch lining. Ilis tag clutch pressure, ilis sa tag clutch lining. Unya kanang cover niya diri mga parekoy sa Hyundai ang lubot ra. Atong i-transfer sa D four B X mo na atong buhaton no. Mao ni siya. Atong ibalhin dito. Ito ibalhin sa isa. Kay para maayo yang pagsulod may pagdagan. Pwede ra na mga parekoy kanang sa D four B X ato siyang improvisation. Gamay ra ni siya nga kuan. Ang problema lang niya, ang problema niya ni mga parekoy kay ay ay ang problema aning sa D four B X kay gamay man ni siya lining. Gamay clutch lining, gamay clutch pressure. Ang sa D four B H dako yang clutch pressure, dako sa to siya lining kay nine media man to. nine ra man ni. Ah, wala gini murag otso ra gini kapin. So media. So mora na tong buhaton, simple ra kay mga parekoy, simple pag improvise. Simple ra pod pag kuan kung kabalo lang ka. Ang nahitabo ba sa mga parekoy mo to at ang ang iyang sampot na to mga parekoy at i-transfer dire tapos putla na to to iyang kuan. Putla na to na iyang shafting no kani. Putla na to na iyang shafting kani. Amo ni bago na to surplus eh, bago nga surplus ba. Putla na to dire para dili siya mosangko dito pag kambyo na to sa atras. So okay na mga parekoy, let's go na. Ato na na siyang itaod karon sa mga parekoy. Okay. Humana na to na siya og transfer mga parekoy iyang sampot. Ato na ni siyang itaod mga parekoy dito sa makina. Kita na ko sa inyo mga parekoy, taman pagdagan. Ah, mao gina siya ang diskarte mga parekoy. Por, pwede ra mga parekoy basta Hyundai nga makina sa Porter two D four B H Starex. Pwede ra nato ilisan og kuan Lain nga transmission basta kay improvise lang nato ang iyang kanira sampot re pulihan nato kani. Kay na diri nagawid ang support mga parekoy. Eh bra bra.
Okay na, ano?
Kana.
Kaya ikaw dukduk
Dira-dira niya ako.
Ha?
Kaya dukduk. Wala ka, nag-vlog ka.
Muna yung mga shifter rin mga parekoy kani selector aw cambio dai selector isa. Ano man na di makutangtang.
Testing daan ko ni tulo.
So mga parekoy, ah mao na iyang tubila na giroil mga parekoy. Be, dato bang rebe kay what's out be? What's out, what's out, what's out, what's out, what's out?
What's out?
What's out? Ah?
Floor.
Fly. That fly. So mga parekoy, mao na atong gipantrabaho mga parekoy. Dagan-dagan tong trabaho ng mga parekoy. Medyo dagan-dagan pa siya karon mga parekoy. Abante lang mga parekoy, hinay-hinay. Salamat kasi sa tanan mga parekoy. Salamat sa pagsuporta niyo sa mga video mga parekoy.
Tara ta. Ay. Gilisa na mo sa transmission tibok. Surplus. Gikan sa Cagayan de Oro City.
Surplus sa gikan sa Cagayan. So mga parikoy, uh, mao na ni sa mga parikoy, magtaod na ta mga parikoy, nakita na nato yung butsi-butsi dito, yung clutch pressure, flywheel o clutch lining, nara dito mga parikoy.
Nagkapyo, kay Bultay.
Oh. So ato na siyang itaod mga parikoy, ah, symbol is real, birada kay nanganal.
Dito na Petloy, sa ligid padulong.
Uloy, uloy, uloy.
Uloloy, uloloy.
Paras-paras mo sa aqua, wala wala pa man sa kumpanya. Tara, naipos na.
Banig sa
Tara.
<laughs> Banig sa yuta.
Tara. Tara.
Paras-paras mo, paras banig sa yuta.
Tara, naipos na.
Tabang na kayo, tabang nakalsa kay kamera ko.
Gani.
So mga parikoy, ato nang iangat sa mga parikoy, butang na to siya sa taas kay kahuman mga parikoy, ato siyang ipaslak. Tanawa mga parikoy, oo. Murag mga suso mga parikoy, nagdasok, nagdasok sa ilalom.
Gi.
Asa go?
Okay. Kasi mga parikoy, mao na siya ang transmission sa Porter to mga parikoy ha. Taod mga parikoy kay para makatiyam-tiyam mo niya sa hapon mga parikoy kay dire mga parikoy kaulan no nasad.
Asa ako? Ana.
Araw-araw na lang mga parikoy, gabi-gabi umuulan.
Ay, nakakambyo.
Alam mo naman mga parikoy, kahit umuulan, banat pa rin mga parikoy, tuloy-tuloy ang trabaho mga parikoy.
Nara, nara, nara. Di sa table.
Hindi ko lang.
So, di na na ako ipakita sa inyo mga parikoy kung sa pagtaod sa bolt, kabalo na mo sa pagtaod sa bolt. O niya na ipakita na ako sa inyo mga parikoy kung humana siya mga parikoy kanang kanang kuha na siya mga parikoy ba kanang mudaga na ato na siyang testingan. Go go go. Ah, uh, uh, mo istorya?
Daghan kay marites diri sa atong kalibutan.
Ah.
May mga imo silang kinabuhi sila pangimantay.
Ah, uh, may bantay. Kung kung na, ang marites mo sweldohan pa
Og sige mo pangimantay sa inyo kasi kataw dito pag- pagbantay sa sound at sea.
<laughs> Ah, sakto mga parekoy. Salamat sa inyo mga parekoy. Salamat sa inyo pagsubaybay sa among mga video mga parekoy. Walang sawang suporta. Maayong hapon ug gumanamig paniudto mga parekoy. Eh, si, si Puloy mga parekoy. Tari to, Loy. Uh, tingog Loy, tingog. Si Boss din mga parekoy, nadire si Boss din mga parekoy. Oh, gwapo kay alot niya siya mga parekoy. Murag lampaso.
Itaw na ako nila ya.
Unsa ngalan sa alot si Boss di Gol?
Loy. Grade four.
Good for
Kuha mo na sa nga alot, full first.
<laughs> full verse. Para siyang sakop ng mga parekoy. Bitaw mga parekoy, ako na unya na nako ipakita sa inyo mga parekoy. Total kabalo naman mga parekoy unsa proseso, unsa sistema pagtaod ani mga parekoy.
Ay, dose gol.
Eh sumo naman si Lilion magtaod sa bolt mga parekoy. Basta kabalo mo mga parekoy sa mga istorya, unsaon nato siya pag-improvise mga parekoy.
Ay, bakit dito, bakit dito.
Salamat.
Ayun na, sige.
So mga parekoy, uh, umana nato siya kasimbol mga parekoy. Ato na siyang testingan mga parekoy, no? Dani mga parekoy, ako ipakita sa inyo mga parekoy. Ah. Testing nato ang kambyada. Okay? Start. Mga parekoy. Gaya na mga parekoy, power ay kung to kanang kwan Hilux karon Hyundai. Atong testingan mga parekoy kung maayo na ba yung kambyada kay basing di na nimo sulod ng mga parekoy. Heater sa daan mga parekoy, ayan na to pan pana. Okay.
Sa, kaya bangin.
Okay, stop na.
Baboy pasimba. Dito ata sa August four.
Ah.
Ang baboy baboy.
Igo ra man ako gingan eh.
Video na, play.
Mamang kitang naw.
Tira.